Eh, ba't hindi kayo napagbayad ng kuryente?
Nagbabayad, buwan-buwan.
Hindi, sa office namin na wala pang bayad eh. Ayan, pinapuntahan na kami ng company para makita kung anong mga pinagagawa nyo dito.
Buwan-buwan nagbabayad kami.
Magkano binayad nyo buwan-buwan? Kayo po, wala kayong kabit?
<laughs>
Hindi, ibig kong sabihin na, hindi ako nakipagtawanan na, wala kayong kinakabitan? O bakit ang laki?
Nag-videoke sila, madalas mag-video.
Ah, yun naman pala eh. Hindi nyo ba alam, bawal na yung video okay hanggang alas 10 lang? Eh bakit ganun nangyari sa bill ng kuryente nyo? Sana po? Si nanay? Anong problema ni nanay? Kayo po, nay?
Oh.
Hindi pa nakabayad ng kuryente?
Hindi, nagbayad na po.
Ha? Asan ang kontador nyo po?
Ayun. Ayun, sa taas.
Sa taas?
Oh.
Pwede makita, nay?
Oh.
May problema yata eh.
Oh.
May problema yata.
Tignan niya sa taas. Oh.
Saan? Pwede samahan nyo ako, nay?
Oh, dito.
Saan po?
Baka.
Tara, samahan nyo ako. Kailangan natin i-video para may ano, para may pruweba tayo. Ano ba mga appliances nyo, nay?
Wala na.
Wala kayo appliances?
Opo.
Eh, ba't hindi kayo napagbayad ng kuryente?
Nagbabayad, buwan-buwan.
Hindi, sa office namin, nay, wala pang bayad eh. Ayan, pinapuntahan na kami ng company para makita kung anong mga pinagagawa nyo dito.
Buwan-buwan nagbabayad kami.
Magkano binayad nyo buwan-buwan?
Mahigit isang ano, 1,400 ata yung
1,400? 1,400 binabayad nyo dito pero wala kayong appliances?
wala.
Baka may mga iba kayong kinakabitan na eh. Ha?
Yung mga anak ko lang.
Yung mga anak nyo may kinakabitan silang iba?
Hindi. Dito.
Kayo po, wala kayong kabit?
<laughs>
Hindi, ibig kong sabihin na, hindi ako nakipagtawanan na, wala kayong kinakabitan? O bakit ang laki?
Nag-videoke sila, madalas mag-video.
Ah, yun naman pala eh. Hindi nyo ba alam, bawal na yung video okay hanggang alas 10 lang? Ano oras nila pinapatay?
Ando, hanggang alas 10, alas 11, ganun.
O, di, hanggang alas 10 lang. Tatawad tayo isang oras, depende sa kapitan. Yun naman ang ginagawa. Ilan ba anak nyo nagbibideo okay?
Ay, dito lang.
Kaya nga po, yung, sabi mo kanina, yung mga anak nyo nagbibideo okay, ilan po ba?
Oh. Apat lang tuwing may ano, birthday lang.
Ah, gaano ba kayo kadalas mag-birthday na eh? Eh bakit ganun nangyari sa bill ng kuryente nyo?
Ano, yung pati rep.
Oh, ha?
Yung rep.
Pati rep. Oh, may rep. Asan ang rep nyo?
Nasa kabila.
Ah, nasa kabilang bahay pa. Ah, so ibig sabihin, dito tapos hanggang sa kabilang bahay. Kunay, hindi pwede yun. Kailangan kunin namin yung metro nyo. Paano ngayon yan, Nay? Anong gagawin natin ngayon, Nay? Ha?
Kasi pag hindi sila mag-ano, wala naman silang ilaw.
Walang ilaw? Oo, pero
Oo. May ano naman, naka-ano lang.
dito pa kayo talaga nakatira, Nay.
Opo.
Ilan kayo nakatira dito?
Tatlo.
Bakit tutumba na yata itong bahay nyo?
Oo. Mahirap.
Ha?
Mahirap kami kaya hindi maipaayos.
Mahirap kayo. Ha? Kaya hindi mapaayos. Ilang taon na itong bahay nyo, Nay?
Ilang taon.
Oh, parang tutumba na, oh. Ay, umuuga.
Umuuga na, oh.
Oh. Pero matibay pa naman kahit sumasayaw yung bahay, Nay. Ha? Hindi ka natatakot, Nay?
Babagsak na.
Ganito sumasayaw ang bahay?
Natatakot.
Hala! <laughs>
<laughs> Lalo pag ulan, pag may bagyo, bumababa.
Oh, sige, Nay. Kasi nakaawa naman yung sitwasyon nyo, Nay. Hindi na namin kukunin yung metro nyo, Nay. Babayaran na lang namin yung ano, Nay. Kami na... Ilan ba ba hindi nyo nabayaran, Nay? Ilang buwan? 1/4 isang buwan.
Nakabayad na po kami, sir.
Ay, nakabayad na kayo.
Opo, wala nang ano.
Ay, parang delay yata.
Ito na naman, hindi nadidilang ano namin, tignan nyo.
Delay yata yung report.
Wala pang ano, yung due date, nag-ano na kami.
Oo. Pero, Nay, bakit umaalog yung bahay mo? Oh? Ako ang natatakot. Uy, uy, dahan. Huwag na. Mamatumbahan kami ni nanay dito. No?
Tulungan niyo ako.
Ha?
<laughs>
Hindi. Pumunta kami dito para i-check yung kuryente. Bakit tulong na nangyari? Ilan ba anak mo, Nay?
Ano lang, konti lang yun lang.
Konti lang. Ilan? Ilan yung konti?
6.
6.
<chuckles>
Oh, ilan bang gusto mong anak, Nay? Parang hindi ka pa masaya sa 6.
Hindi, 12 pa.
Ha?
12 na.
12 anak nyo? Asaan yung 12 nyo anak?
Well, nasa ano na, may trabaho, may asawa na lang.
Ah, nagsipag-asawa na. So, ibig sabihin, ang kasama mo ngayon dito, 6 na lang.
Ano, yung, oo, yung may asawa.
No? Yung may asawa, ano hanap buhay ni nanay?
Wala, nagtitinda lang ng, dito lang ako sa bahay, yung asawa ko nagtitinda ng buko sa bahay, ay mga tarong.
Nay, magpapakilala lang ako.
Opo.
Ako po si Daddy Frankie. Kilala niyo si Daddy Frankie?
Opo.
Sino?
<chuckles>
Ha?
Hindi ko pa kilala kasi.
Hindi mo kilala? Ba't di mo kilala?
Pero Nay, mahilig kayo mag-video okay?
Hindi po.
Mga anak mo lang.
Opo.
Sinabi mo na kanina eh. Sabi mo hanggang alas 11 eh.
11:00, 10:00.
Oh.
Hindi naman kayo madalas ano kung minsan kung may
Sabi mo kanina eh, kaya lumalaki ang kuryente nyo dahil sa video okay.
isang beses lang kami nag-ano nung birthday lang tapos 'pag may birthday yun lang, hindi kagaya diyan ano.
Sige Nay, hindi na namin kayo puputulan. Makikikain na lang kami. Ano bang ulam ngayon?
Wala po.
Ah, walang ulam.
Pupunta lang sa bayan ngayon.
Pupunta pa lang sa bayan, eh, alauna na.
Hmm.
Yung lunch, ano inulam nyo kanina tanghalian, Nay?
Yung ano, hotdog bumili lang sa tindahan.
Ah, bumili lang kayo sa labas ng hotdog. Ano ba pangalan ni nanay?
Christina, De Guzman.
Christina? Ilang taon na po si nanay?
55.
Asawa nyo, nasaan po?
Ay, nandiyan.
Ah, nandyan din.
Hmm.
Buti na lang hindi kami pinagbabaril dito, no?
<chuckles>
No? Nay, baka mabibigla, Nay. Nagjo-joke lang kami. Hindi kami totoong ano ha, mga kababayan. Ito lang yung pamamaraan namin para mapuntahan yung mga tao, yung mga kababayan natin na talagang mahirap ang buhay. Kaya't pansinin nyo naman mga kababayan, gaya ng aking sinabi mga kababayan, huwag nyo pong siseryosohin yung mga biro ni Daddy Frankie, yung mga strategy namin. Ito yung pamamaraan namin mga kababayan para mapuntahan yung mga kababayan natin na talagang naghihirap, yung mga walang pambayad ng kuryente, no? Kaya mga kababayan, sino man po nakapanood ng bidyong ito, yung mga kuryente nyo na hindi pa nababayaran, sagot ni Daddy Frankie yan. Basta naka-follow ka sa Daddy Frankie Official. At syempre, pag napapanood mo ito, para mabilis ka namin ma-notify, share mo ang bidyong ito at mag-follow ka para ikaw naman sunod namin pupuntahan. Nay, sabi mo 1,400 yung ano, 1,400 yung bill mo ng kuryente.
Opo.
Bayaran ko na yung 3 buwan. Magkano yung 1,400 na 3 buwan, Nay? Ha?
Hmm.
Magkano yung 1,400 na 3 buwan? 1,400 times 3.
Hmm.
Nay, 1,400 times 3.
Ah.
42.
Hmm.
Tama? O, bigyan kita 42, Nay. Ha? Para hindi ka na problema. O, yung kodiko mo. Ay, walang pera dito. Okay, Nay?
Opo.
Okay lang? O, 1, 2, 3, 4. 4,200. Tama ba, Nay? Bayad na yung kuryente mo 3 buwan. Hindi ka na mamumroblema.
Salamat po, sir.
Ha?
Mm.
Okay ba si Nay? Happy ka ba, Nay?
Opo, sir.
Parang hindi masaya eh. Ha?
Masaya po, sir.
Masaya.
Hmm.
Parang malungkot si nanay. Ha? Ano masasabi ni nanay na nakatanggap ka ng blessing ngayon?
Maraming salamat po, sir.
Yung mga anak mo, Nay, 12?
Opo.
Ilan yung nasa Maynila?
Ano, 6.
6. O, Nay.
May mga asawa na lang.
Ah, may mga asawa na. Kumusta naman ang mga buhay-buhay nila, Nay?
Opo. Ganito din 'pag hindi sila magtrabaho, wala. Galing lang kami doon.
Galing kayo sa? Ah, galing ka rin sa Maynila.
Maynila. Oo, kararating namin kagabi.
Matagal ka doon sa Maynila, Nay? Ah, kararating nyo lang. Pinasyalan mo sila.
Oo.
Buti ikaw na lang pumapasyal sa kanila.
Hmm.
Sa bagay, marami sila eh. Pupunta ka bawat bahay ng 6 mong anak, kung nagbigayan ng tagli 5,000, eh di, magkano na yun? Ang dami na.
Umuwi kami, wala naman binigay sa nag-ano sila ng gamit ng anak nila.
Ha?
Hmm.
Wala silang binigay?
Wala kahit singko.
Ay, bakit?
Sa sunod na lang daw, December.
Ah, sa sunod na lang.
Hmm.
Pero nagbigay naman ng pamasahe nyo.
Wala, nanggaling dito, naghiram ako sa anak ko, yung ano diyan, nandiyan.
Ay, yung anak nyo, yung maganda, yun na dyan?
Oo, pahiram ng ano, pamasahe namin sabi ko, kung nagpadala ng 3,000.
Yung kamukha nyo? Pinadalhan kayo. Sino kasama yung nagpunta doon? Si tatay?
Hindi, yung nag-aaral na anak ko, si grade 6, grade 5.
Oo. Oh. Ano ba trabaho ng mga anak mo sa Maynila, Nay? Ba't wala man lang binigay sa inyo?
Sa ano lang, 168.
168?
Mura lang ang sahod.
Ah, yung 6 na yun nagtatrabaho sa 168?
Opo.
Sa 168 silang lahat?
Hmm. Yung isa sa ano, nag-aano ng Durabox.
Nagtitinda ng Durabox.
Hindi po, ano lang, yung ano bang tawag doon, yung ano sa Durabox pa ano lang, nagde-deliver.
Fabricator? Ah, nagde-deliver sila. Okay. So, Nay, gaya ng sinabi ko, naka-video tayo, Nay. Mapapanood ng mga anak mo to, i-upload namin. Okay lang po ba?
Opo, sir.
O, Nay, nasa Maynila yung mga anak mo. Anong mensahe mo sa kanila? Mapapanood nila to. Baka may gusto kang mensahe sa kanila. Sabihin mo, Nay, padalhan ka kasi mapuputulan ka na ng kuryente.
Hmm. Mga anak, sa ano, may sana po may ano, utang tayo sa kuryente, mapuputulan po.
<laughs> Nay, binayaran ko na yung <laughs> Nay, binayaran ko na yung billing mo ng kuryente for 3 months, ah.
Opo, sir.
Oh, ano sasabihin mo sa mga anak mo?
Maraming salamat po.
Oo. Oh, sige, Nay. Okay ka lang, Nay?
Opo.
Ilang taon ulit si Nanay?
55.
55.
Opo.
Ilang taon ka nag-asawa, Nay?
Ano lang, 16.
Ah, 16. Tapos, sorry, Nay, no, 16 taon.
24 yung asawa ko.
Ha?
Ay, 22.
22, no? 16 ka, tapos yung asawa mo noon, 22.
Tapos 12 ang Anak ko.
Paano nyo ginawa yun, Nay? Yung 12 na anak, parang tingin ko parang walang nangyari yung 12 na anak sa'yo eh, no? Paano nyo ginawa yung 12 na anak, Nay? Ang bilis.
Sunod-sunod.
Ah, sunod-sunod. <laughs>
<chuckles>
O, sige, Nay. Salamat, ha. Huwag kang magtampo sa amin.
Opo, sir. Maraming salamat.
Ha? O, sana napasaya kita sa hapon na ito.
Opo.
O, maraming maraming salamat po.
Opo, sir.
Okay, God bless po.
Mm.
Nagjo-joke lang kami na ya, hindi kami kasali sa ano sa Meralco, ha.
Opo, sir.
Hindi kami taga Meralco, ha?
Opo, sir.
<laughs> Mga ano lang, mga nagpapanggap lang kami, Nay, para gusto lang namin makita yung mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong at kami nag-aabot ng kaunting tulong sa maliit na kaparaanan na aming magagawa.
Opo. Opo, sir.
Happy ba, Nay?
Opo, sir. Maraming salamat.
O, sige, Nay. Salamat po. Yan mga kababayan, maraming maraming salamat and God bless po.